Good morning guys! Ito yung packaging natin ng biko. Yan, lagyan natin siya ng toppings na ito, ganito. Yung ginawa nating nyog, diba? Nakita niyo? Yung ginawa nating kakanggata, yan siya. Ladek sa Ilocano. Ladek. Sarap. Yan yung langis ng nyog. Ayan. Tingnan niyo siya guys. Yan. Ang ganda na niyan tignan. Hmm? Ayan, ganyan na siya. Pwede rin sa bilao, pwede rin sa serving. Kaya ayan ginawa natin para pwede nating ibenta at maganda sa tignan. Ayan. Minomold ko siya para makosting natin kung ilang piraso yung pagbentahan natin. Kasi, Diyos ko guys, ang mahal ng mga bilihin. Kaya i-costing natin lahat para kikita naman kahit konti. Kaysa naman nagtitinda naman tayo ng mga nagbibi, nagtitinda tayo, nagbi-business tayo na wala namang kabig, di ba? Kahit konti naman meron. Kaya nga nagbi-business. Kasi siyempre may binayaran naman tayong business permit, transportation, pag namalengke. Kaya kailangan natin din i- isipin yung mga ganong bagay. Kaya dapat i-costing natin parehas ang ano para malaman natin kung magkano ang kita at magkano ang nagawa natin na ibebenta natin. Kaya i-costing natin kung ilan ang ilang piraso na magawa. Ayan guys, yan ginagawa natin ganito para makita natin ang kung ilang piraso siya. Saka yun nga, sabi ko nga, packaging. Ginanito ko lang siyempre para meron din yung packaging na isa eh, yung sa ano, sa yung ano, yung tub. Yung tub, ang ginawa ko per piraso na ganito. Depende kung anong gusto nyong packaging.
Siksik, liglig at umaapaw, sabi nga nila. Pero dapat pantay ang ano niya, para pantay. Wala namang, para yung kinain ng isa, ganun din kadami yung kinain ng isa, di ba guys? <laughs> Tama, mali. Ay nako, bahala kayo dyan. <laughs> Basta yan, tamang-tama ang lasa, tamang-tama ang sukat, pantay-pantay. Walang lamang. Walang lamang dito. Pantay-pantay. Ayan. Yan, nakikita nyo guys. Pantay-pantay ang pagmumold natin sa ibebenta nating biko.
Tinikman ko na to guys, okay siya. Tamang-tama ang tamis. Hindi masyadong matamis. Hindi ko pala naipakita sa video kung nung naluto natin, ang pagtikim natin, hindi natin naipakita. Ay, sorry, sorry guys. Yan. Yan, pakita natin. Ganyan na siya. Charan! Bye-bye.